Yo mga par, tingnan nyo. Napakalupit nito. Nagulat ako, mayroon palang ano dito. May kweba. Gara. Tingnan nyo, oh, nalabas yung ano niya. Yung lamig niya, oh. Pinakalamig niya sa pinakabunganga nung ano, kweba. Ayan oh, mga paro. Putik. <laughs> Oh, napakalamig. Ang lamig ng nilalabas ng ano niya, oh. Oh. Nang hangin na nanggagaling sa loob. Yeah, mga par, yan ang kweba niya. Oh. Pumasok kami dyan. Kahapon, napakatindi, oh. Oh, napakalamig. Ayan, bali kukuhanin ko lang to, mga par, itong ano na to. Eto. Ito nga ang strawberry, itong ano. Pinakadaahon niya, yung leaves, itong aking itatanim. O yan mga paro, hanggang doon yan sa loob. Pinasok namin yan, napakatindi. Napakadilim sa loob, napakalamig, oh. Kakatakot nga eh. Oh. Grabe. <laughs> Oh. Buti, hindi ko akalain makakapasok ako dyan. Tindi, oh. Hala, nakayuko kayo dyan bago makapasok sa loob. Ang lupit. Oh. <laughs> Kita, oh. Ano daw yan mga pare ko, yung parang ano, fifty years na daw yan, pinagminahan daw ng mga nakaraang panahon pa, nagmina daw dyan. Yo mga pare ko, magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta kayo? Ito, nandito pa rin tayo sa amo natin sa kanyang uh, strawberry farm. Bali nga ito mga pare ko, eh, ginawa natin eh, nagtanim tayo, naglagay tayo ng ano, lupa na pagtataniman mga pare ko. Ipapakita ko sa inyo mga par. Ah, bali parang ano lang yung tinanim ko eh, parang mga maliliit na ano lang niya na talbos. Kaya sana magtuloy-tuloy at uh, mabuhay para yun yung gagawin namin ano, pinaka mother plant niya para ano siya, uh, dumami tsaka sumuloy pa ng maganda. Yeah mga pare ko, bali ayan siya. Yan nga yung nilinis da natin dati na ano, nalagayan niya na taniman, tapos nilagyan ko ng lupa. Pagkatapos niya, hindi yan basta ordinaryong lupa mga par. Ano siya, talagang may ano na siya, parang special yung ano niya eh. <laughs> Yung lupa na ginamit sa kanya. Oh, may mga maputi-puting gana. Ewan ko kung may halo na yung mga pataba o abono. O yan, oh, tinanim natin yung mga strawberry na yan. Oh. Hindi pa siya ganun kalulusog kasi nga ikakatanim lang. Oh. Parang kung titingnan nyo eh, parang mga lanta pa siya. Oh. Di ba? Eh sana pagka ano, bukas o kaya sa mga susunod na araw eh tumunghay na siya para makita natin kung talagang uh, nagtuloy-tuloy yung ano niya, yung buhay niya. Oh, kasi meron talaga diyang ano eh, mamamatay eh, hindi lahat talaga mabubuhay. O kaya sana mas marami yung uh, mabuhay sa kanya. Ayan oh, tinaniman natin niya mga pare. Ito pa sa kabila oh.
Ang dami rin niya, oh. Oh. Kaya no, sana talaga yung mabuhay siya mga par, oh. Yan, ganyan. Kaya yung mga par, yun ang uh, ginagawa natin ngayon at uh, lilipat nga ako doon sa kabilang greenhouse kasi doon eh masyadong malaki pa yung area at uh, ganun din yung gagawin ko sa maghapon. Kaya ito, medyo sana makayanan at sana hindi uminit ng ganong kainit kasi nga dito sa loob ng greenhouse, grabe naman, oh, dito sa loob na to, napakainit. Oh, kita nyo naman. Kainit-init dito mga par, lalo na pagka yung sumanting na yung araw, hindi pwedeng hindi ka lalabas at nako, bibigay talaga. Kaya ito, gagawin ko muna mga par yung ano, uh, gagawin natin kasi magta-time na eh. Kaya dyan na muna kayo mga par, update ko na lang ulit kayo mamaya.